Marami sa atin ang iniisip na ang mga lalaki, simple lang, kumakain, nagtatrabaho, natutulog, repeat. Pero sa totoo lang, marami silang dinadala na hindi nila sinasabi kahit kanino. Hindi sa ayaw nila mag-open up, minsan kasi hindi lang sila sanay o ayaw lang nila maging burden. Minsan, iniisip ng mga lalaki na kailangan nila maging strong at walang kahinaan para magmukhang tama sa mata ng iba. Pero hindi nila alam na ang pinakamahalagang bagay na maaari nilang ipakita ay ang pagiging totoo sa sarili at sa mga taong mahal nila. Number one, yung takot nila mag-fail. Hindi lang ang mga lalaki ang may takot na mag-fail, pero sa kanila, madalas nilang itago ito. Dahil ang mundo ay palaging may expectations sa kanila na kailangan nilang maging successful, kaya kapag nahihirapan o natatakot silang magkamali, hindi nila iyon isinusumbong. Halimbawa, isipin mo ang isang lalaking nagtatrabaho para sa kanyang pamilya. Sa labas, parang walang problema. Tinutulungan ang pamilya, kumikita ng pera, at nagpapakita ng lakas. Pero kapag gabi, pag mag-isa na siya, doon niya mararamdaman yung bigat ng takot. Takot na baka hindi niya na makaya, takot na baka mag-fail siya sa mga pangarap nila. At yun, pinipilit niyang itago, ayaw niyang mapansin ng ibang tao. Ang takot nilang mag-fail ay hindi lang sa trabaho o negosyo. Pati sa kanilang mga personal na pangarap, may takot silang hindi maging sapat. Isipin mo ang isang lalaki na tumatanggap ng responsibilidad sa bahay at pamilya. Ang pressure na madalas ay parang hindi natatapos. Kailangan niyang ipakita na kaya niyang magbigay at magtagumpay. Kaya kahit na pakiramdam niya minsan parang hindi na niya kaya, pinipilit niyang magpatuloy. Takot siyang mag-fail, hindi lang sa harap ng iba, kundi pati na rin sa harap ng sarili niyang mga pangarap na gusto niyang makamit. Number two, times na feeling nila hindi sila enough. Kahit gaano ka man ang image na pinapakita nila, may mga oras na nararamdaman ng mga lalaki na hindi sila sapat. Ang pressure na makuha ang approval ng mga tao sa paligid nila, pati na rin ang pagiging perfect sa mata ng kanilang partner, madalas ay nagbibigay sa kanila ng anxiety. Kunwari, ang isang lalaki ay may relasyon at palaging pinapakita niya na okay lang siya. Pero may mga pagkakataon na pakiramdam niya hindi sapat ang ginagawa niya para sa relasyon o para sa pamilya. Hindi niya kaya ma-meet ang mataas na standards ng ibang tao at dito nagsisimula ang self-doubt.
Minsan, iniisip nila na kahit anong gawin nila, hindi sila magiging sapat para sa mga mahal nila. Pero hindi nila ito nasasabi kasi iniisip nila na kung mag-open up sila, baka isipin ng iba na mahina sila. Yung pakiramdam na hindi sila enough, hindi lang sa pagmamahal o relasyon, pati na rin sa kanilang trabaho, pamilya o sa society mismo. Parang kahit anong sipag at hirap nila, hindi pa rin sapat. Isang magandang halimbawa nito ay ang mga lalaki na tumutulong sa pamilya pero pakiramdam nila hindi nila napapalakas o napapaligaya ang mga mahal nila. May mga oras na iniisip nila na kahit anong gawin nila, hindi nila kayang matugunan ang expectations ng iba. Kaya't madalas nilang itago ito kasi parang takot silang magmukhang mahina. Kaya ang ending, nagiging isang cycle ng pagdududa at pag-aalala na hindi nila kayang magsalita dahil baka mawalan sila ng respeto o pagtingin sa mata ng iba. Number 3, pressure to always be strong. Isa sa mga bagay na hindi madalas pinag-uusapan ng mga lalaki ay ang pressure na kailangan nilang laging magpakita ng lakas. Sa lipunan kasi, ang imahe ng isang tunay na lalaki ay hindi pwedeng magpakita ng kahinaan, kaya't karamihan sa kanila hindi na naglalabas ng emosyon. Kapag may problema sila, pinipilit nilang mag-isa ito, hindi gustong maging pabigat sa iba. Kunwari, ang isang lalaking tumatanggap ng maraming responsibilities sa trabaho at sa bahay, madalas iniisip na kung magpapatulong siya, magiging mahina siya sa mata ng ibang tao. Hindi nila sinasadyang i-shoulder ang lahat ng bigat kasi iniisip nila na ang pagiging strong ay pag-uugali na dapat ipakita ng isang lalaki. Ang pressure na ito ay madalas maging sanhi ng stress at burnout. Dahil sa takot na magmukhang mahina, pinipilit nilang magpakita ng lakas kahit na ang loob nila ay puno na ng pagod at problema. Kaya kahit ang mga simpleng bagay, nararamdaman nila na mabigat, kailangan nilang i-handle lahat, parang isang lalaking may trabaho, may pamilya at may mga responsibilidad na iniisip na hindi pwede magpahinga. Kung magpakita siya ng kahinaan, takot siyang mawalan ng respeto sa iba. Kaya kahit gaano kalaki ang pressure sa kanya, hindi niya ipinapakita. Pinipilit niyang magtulungan na lang siya, magpakita ng lakas kahit na hindi na kaya. Number 4, mga pagsubok sa mental health, anxiety, stress, burnout, pero hindi nila binabanggit. Hindi lingid sa atin na may mga lalaki na dumadaan sa mental health struggles tulad ng anxiety, stress at burnout. Ngunit bihirang mabanggit ito. Sila'y may mga araw na nararamdaman nilang gusto nilang sumabog, pero hindi nila ito ipinapakita sa iba. Halimbawa, isang lalaking nagwo-work from home, buong araw maghapon ay harap sa computer, may deadlines, may meetings, pero sa gabi, malungkot at pagod na pagod. May mga lalaki na hindi na kayang magtrabaho ng maayos dahil sa stress, pero iniisip nila na kapag sinabi nila ito, magiging mahina sila. Kaya, ang pinakamadali nilang ginagawa ay panatiliin ang lahat ng ito sa kanilang sarili at magpatuloy na parang walang nangyayari. Ang pinakamalupit na bahagi ng mental health struggles ng mga lalaki ay ang pagiging invisible nito. Minsan, sa kabila ng pagpapakita ng lakas sa labas, pinapasan nila ang lahat ng problemang hindi nila kayang ipakita. Iba ang feeling ng lalaki na nahihirapan mag-cope sa stress pero wala siyang masabihan. Minsan, ang isang lalaki ay makakaramdam na ang tanging paraan para maging okay sa mata ng iba ay itago na lang ang nararamdaman. Kaya kahit ang simpleng araw na puno ng stress at anxiety, pinipilit nilang magpatuloy ng walang reklamo kasi natatakot silang mawalan ng respeto kung mag-open up sila tungkol dito. Number 5, pangarap na hindi pa naabot. Ang mga pangarap ng isang lalaki ay isang bagay na hindi nila madaling iparating sa iba. Laging may takot na baka pagtawanan sila o hindi maintindihan ng mga tao ang kanilang pangarap. Halimbawa, isang lalaking may simpleng pangarap na magnegosyo pero natatakot siyang mag-umpisa. Baka mag-fail siya, baka hindi maging successful. Ang mga pangarap na hindi pa natutupad ay isang pabigat sa kanilang mga puso. Kaya't kadalasan, ang mga lalaki ay pinipili na lang itago ang mga bagay na gusto nilang marating kasi takot silang mapahiya o hindi magustuhan ng ibang tao. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, iniisip nila na darating din ang panahon na matutupad nila ito kahit hindi nila ito ipinagpapalawig. Para sa mga lalaki, ang pangarap ay hindi laging madaling pag-usapan. Ang takot na hindi matupad ang kanilang pangarap ay isang madalas na nararamdaman, ngunit hindi ito pinapakita sa ibang tao. Kunwari, may isang lalaki na may pangarap na maging successful sa kanyang business venture, ngunit sa bawat araw ng paghihirap, iniisip niyang baka hindi ito magtulungan. Kahit may mga plano siya, nararamdaman niyang hindi siya handa o hindi siya sapat upang magsimula. Kaya, imbis na magsalita at humingi ng tulong, pinipili niyang itago ang kanyang pangarap at magsimula ng mag-isa na may takot na hindi niya magagampanan ng maayos. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, umaasa pa rin siyang darating ang pagkakataon na makakamit din niya ito.
Minsan, ang pinakamatapang na pwedeng gawin ng isang lalaki ay aminin na hindi siya okay. Hindi ibig sabihin nito na siya ay mahina, kundi nagpapakita lang siya ng tapang sa pamamagitan ng pagiging totoo sa sarili at sa iba. Kung titingnan mo, mas matapang ang isang lalaki na kayang magpakita ng vulnerability kaysa yung magpanggap na wala siyang nararamdaman. Hindi sa lahat ng oras kailangan mong maging strong. May mga pagkakataon na mas malakas ka kapag nagpapakita ka ng tunay mong nararamdaman, lalo na kapag nakakaranas ka ng mga bagay na mahirap harapin mag-isa. Hindi nila kailangang mag-isa sa lahat ng pagkakataon. Kung kaya nila mag-open up, magpakita ng kahinaan at humingi ng tulong. Huwag nilang hayaang maging isang burden sa sarili nila ang mga bagay na hindi nila kayang iproseso ng mag-isa. Minsan, ang pinakamahalaga ay hindi kung gaano ka katatag, kundi kung gaano ka kabukas sa iyong sarili at sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.